Bata pa lang, high school siya. Kaso kahit bata lang talaga daw siya, talaga trabaho na siya.
Momon is in the house, yo, yo. Merry Christmas, everyone! Sagayap Squad! Yo!
So Merry Christmas pala sa Sagayap Fam Squad. Meron nga palang presentation ng Saint Mark's Children's Choir. At kasali nga si Adele bilang angel. At si Liam naman gaganap bilang isa sa Three Kings. Ay teka, parang hindi yata three. Parang anim yata silang kings. May service nga sila ng four thirty mass. Kaya diretso simba na rin kami. At kung bago ka nga pala sa page namin, baka naman pwede pa-click ng follow button para ma-update po kayo sa mga videos na pinopost namin. Maraming salamat po from Sagayap Squad. At eto na nga ang mga kids square kumakanta. Ang cute nga nila kasi may mga halo pa at nakaputi sila.
One hour later.
Ayan. Dito po si Momon T V at saka si Prince.
Cheers! Merry Christmas!
Merry Christmas. Parang Jacoy Koy T V.
Jacoy Koy T V.
Jacoy Koy T V.
Next year pang upload. Jacoy Koy T V.
<laughs> So yun nga, pumunta kami dito sa bahay ni Paring Jack para magbanding at i-celebrate na rin ang Noche Buena. Maraming salamat kay Raymond at kay Prince na lumuwas galing pang Edmonton. At ang dami ang mga handang ulam. At meron ding ulo ng lechon na napaka-crispy ng balat. At syempre meron din kasamang Mang Tomas na sausawan. At bago nga magsimula ay nagpicturan muna per family. Pagkatapos nga kumain ay sinimulan ng paikutin ng tagay.
Video ba yan?
Video, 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 video.
At syempre hindi mawawala sa isang daan ng pagbibidyo okay. Dahil isa to sa mga favorite natin mga Pinoy. Nagkakahiyaan pa sa una. Pero pag nakainom na, gumaganda na yung boses. At hindi lang pala pagbibake at pagbablog itong ginagawa ni Momon. Mahilig din palang kumanta.
Well, close your eyes and try to feel the way we do today. Keep shining, happy Christmas! You can always count on me.
Ito, may burat na, may burat na, may burat.
That's what friends are for. For good times and bad times, I'll be on your side forevermore.
At syempre hindi pwedeng mawala ang trademark moves ni Momon kapag kumakanta.
High school siya. Kaso kahit bata lang talaga daw siya, talaga trabaho na siya.
Momon is in the house, yo, yo. Merry Christmas, everyone!
Wala masabi. Baking, sayaw.
Yay!
Yung sa Riyadh, sa bahay.
Kasi magkakasama rin
Kita liligawan.
Sa talent.
Sagayap Squad! Yo! Tandem! Collab!
Ayan na. Ayan. Matindi. Matindi to, matindi.
Napakasayang mga kwentuhan at puro kantahan na. Sulit na sulit ang gabi. Yung mga ganitong gathering ang dapat tinitreasure. Dahil nga iba ang Pasko dito sa Canada. Sa mga bagong dating lang mahirap mag-adjust. Dahil ang Pasko sa Pilipinas ay napakasaya talaga. Pero once na naka-adapt ka na, masasabi mong masaya na kasama ang iyong mga pamilya at kaibigan. At dahil magpapasko na nga lang, ilang minuto na lang, nag-countdown na kami.
Again, ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one. Merry Christmas!